Uh, yes. You cut ins inside. Inside. Not in the front, no no. Eh. Huh? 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 Ang Huh? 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 My first job for this. Siya marunong yan. Oh, ah, marunong marunong. Uh, yeah. May mga gamit oh, yan. I building only furniture. Oh. Ah, ah, furniture na siya. Na. Mga kitchen. Kaya uh, ina. ina marunong ina. Sa kadito sa mathematics sa kantoon, marunong. Kanto dito sa Sarasinto. Kaya hulugan ko lang ito. Mga kadimang niya sinulo lang dili kami kasama sila Julie. Kaya mga sa isang bahay. Ah. Let's go. Hmm. Yeah. And It's okay. This is wet. That is wet. Later, when we finish breakfast. This is our now Saldi here. We go here. Kay Nuno. No, here. You can drink coconut wine. You can get it. It's no, it's coconut. It's, it's no, no, very sweet. <laughs> coconut, coconut wine. Hmm. Not when it's lambalau. No. <laughs> here. Yeah. Yeah, this one 20 oh yes later you can like like it I told you when start Ah oh, mama ed ko na no mga hapon siya inom eh, pag, oh. ano, <laughs> oh, oh, pag wala ano araw Oo pag wala Ito na So lang ano wag na dito baka mahulog ka dyan, oh. <laughs> Baano yan? Ano yan? Na, ano na, ka mo naggagawa, puto? Hindi oh. ka naisisita? May permit na. May Ay, may permit ka na?